Mapagpalang araw sa ating lahat, mga kaibigan. Ngayon ay Sabat. Dito tayo ay nagsasamba sa Panginoon. Sapagkat ano ang sinasabi dito sa Banal na Kasulatan, dito sa Hebreo 10 verse 25, ating basahin, huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mag-aralan sa isa't isa, at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Mga kaibigan, ito ang sinasabi ng Panginoon na tayo ay magkakatipon. Huwag nating pababayaan, huwag kalilimutan. Ipinaaalala sa atin ng Panginoon. Kaya nga doon sa Exodo 20, versikulo 8, no? Exodo 20 verse 12, remember the Sabbath day to keep it holy. So dito mga kaibigan at mga kababayan, napaka-importante ang pagdalo sa mga pagsasamba sa Panginoon. Bakit? Kahit na iilan lamang. Kaya dito mga kaibigan, may mga nagsasabi na ako, hindi ako tagsamba, hindi ako sumisimba, pero nananalangin ako sa Panginoon. Yung iba, nagsasamba, ngunit yung kanilang mga gawa hindi naman maganda. Paglabas daw sa simbahan, ganun pa rin. So may punto kayo dyan mga kaibigan at mga kababayan, pag ganun ang katwiran. Pero hindi kayo nakakasunod sa sabi ng Panginoon, sa sinasabi niya na kayo ay huwag ninyong kalilimutan ang pagtitipon, kagaya ng ginagawa. At hindi natin inaalala ang pamamahinga. Hindi natin pinapahinga ang sinasamba ang araw, kundi ang gumawa sa lahat ng bagay na kung saan siya ay nagpahinga sa ikapitong araw. Iyon ay ang ating Panginoong si Yahweh. Kaya dito mga kaibigan, ang sabi nga ng ating Panginoon, kung ating maalala doon sa John 4 verse 23, siya ay humahanap sa tunay na mananamba. Tandaan natin, kung yung mga mananamba ay hinahanapan niya yung tunay na mananamba, yung hindi pa kaya sumasamba, hindi pa kaya nakikipagtipon para sumamba, hahanapin kaya ng Panginoon? Sapagkat yung nananamba nga, hinahanap pa ng Panginoon yung tunay na sumasamba. Ibig sabihin yung tao sa pusong pagsamba. Hindi pagsamba na kasi may time lang kaya nakapagsamba.
Kasi may dahilan, kaya sumasamba. Kasi may kailangan lang sa Panginoon na ipanalangin, kaya sumasamba. Hindi ganoon ang pagsamba. Ang pagsamba natin sa ating Panginoon sa Espiritu at sa katotohanan, hindi doon sa sambahan lang. Hindi ibig sabihin na doon ka lang magiging banal, magiging matuwid sa loob ng sambahan. Paglabas mo, hindi na rin. Hindi rin yan. Ang ibig sabihin yung ating devotion sa Panginoon sa bawat araw, sa bawat panahon. Kaya dapat ang ating pagsamba sa Panginoon, sumasamba man tayo sa isang araw para sa Panginoon, ngunit hindi natatapos doon yung ating pagsamba, yung ating pananalig sa Kanya o paggawa ng ayon sa Kanyang kalooban sa buong puso at buong pag-iisip sa buong buhay natin, kahit hindi araw ng pagsamba o Sabat. Kaya dito mga kaibigan at mga kababayan, huwag na nating rason, gawing excuse yung hindi ako sumasamba pero ako'y nananalangin sa Panginoon. Hindi yan. Ikaw ay nakakalabag sa kalooban ng Panginoon at nangangahulugan niya na ikaw ay hindi tunay na sumusunod sa kanyang kalooban. Kaya mga kaibigan, ang pagsamba, alalahanin natin, hindi lang ang pagpasok sa sambahan, kundi ito'y isang devotion natin sa Panginoon sa lahat ng ating buhay. Mapagpalang araw sa ating lahat at happy Sabbath. Pagpalain tayo ng ating Panginoong Yeshua Mashiach.